Hi everyone! For today's video ay ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang klase ng jellyfish. Makikita nyo dyan kung alin yung mga poisonous at hindi poisonous. Sobrang ganda nila kasi ang dami talaga. Binukod talaga yung mga jellyfish. Ayan. Yung jellyfish na yan guys, poisonous yan. Kaya pag nasa dagat yan siya, nakakatakot pag dumikit sa balat natin. Ayan, ang ganda no? Colorful. Kapag makikita nyo ang jellyfish na ito, ang ganda. At ito palang jellyfish na ito guys, ay poisonous din siya. Kung makikita nyo yung kapay-kapay na yan, ayan. Pag nadikit yan sa balat nyo, nako, sunog talagang balat nyo guys. Ayan, mainit yan sa katawan pag nadikit yan sa atin. Ang ganda niya no, parang sarap laruin pero delikado siya. Kaya pag nasa dagat yan, iwasan nyo na. Pag may nakita kayong ganyan na kulay na jellyfish, iwasan nyo na kasi pag dumikit yan sa balat nyo, nako, masakit. Tapos ito guys, so murag diki aman siguro ni guys, no? Maliliit lang siya na jellyfish. Ayan no, ang ganda. Ang sarap paksiwin ba kasi ang dami-dami talaga niya. Ang sarap paksiwin kainin. <laughs> Pero hindi ko alam kumakain ng jellyfish guys. Tapos pagpapasok kay dyan, puro jellyfish din siya. Tapos ang kagandahan lang ay napapalibutan siya ng mga iba't ibang ilaw. Ayan, mag-iiba yung ilaw niya. Every ano yata, every 5 minutes, I don't know. Or every 3 minutes. Ayan, lahat ng mga nasa bote na yan guys, puro jellyfish yan. Ang ganda as in. Sabi ko nga sa sarili ko, sabi ko, ang sarap matulog dito tapos magdala ka ng banig. Kasi nakaka-relax siya. Ang ganda pa ng mga lights. Talagang aantukin ka. <laughs> Tapos may music pa dyan guys na marirelax yung utak nyo. O diba? Ang daming jellyfish. Pwede nang paksiwin. Sino gustong bumili? Order na kayo per kilo. Hindi maubos yan kasi may nalagay pa yan sila sa aquarium na maliliit na sobra. Tapos pag lumaki na yun siya, ililipat nila dyan. Ayan, diba? Sasayaw-sayaw ako. <laughs> So, ayun mga langga. Thank you for watching. Bye-bye!